Hindi yan mag-request ulit kung hindi legit ang ating uh, good morning mga idol. Oh, magandang tanghali sa lahat. Niya dito sa gubat mga idol, no? Kung sa Tagalog pa, dito tayo sa bundok. Kini akong gigunitan mga idol, mao na yung puno ng kahoy na lunas na kahoy. Paano ba pagtesting nito na ito ay legit na lunas na kahoy? Sa pamagitan ng pagtiis sa kanyang gamot. Magkuha po tayo ng kapirasong gamot nito. Kasi may nag-order kasi na ating subscriber. Uh, hindi to pa ulit-ulit mag-request sa atin kung walang bisa. Ibig sabihin na bisa yung herbal natin na in-order niya. Kasi kung walang bisa yan, hindi na babalikin mga idol. Yan, kukuha po tayo ng ano nito, yung kapirasong gamot lang. At nag-request po siya ng sanga. Kasi ilalaga daw niya, inumin. Mas mainam daw yung herbal, inumin. Ah, ito po yung puno niya mga idol, oh. Kini yung igunitan. Yung bulaklak nito, tama-tama na bulaklak siya. I-zoom natin mamaya pa, zoom natin later on mamaya. Maraming salamat mga viewers, subscribers, sa, sa mga new subscribers sa aking munting channel. Isang share mo lang kaibigan, malaking tulong na po yan sa aking munting channel. Yan, luminingan na masaksis, makatulong tayo sa ating pamilya at sa ibang tao mga idol. Yan, di aputa karon. Hinihineta ka karon, kumbate. At bago ka pala pa sa aking channel mga kaibigan, ay like, share, subscribe para may update kasi upload. Uh, ang pag-test nito mga kaibigan, na paano natin ma-identify kung ito'y lunas na kahoy. Ito yung ugat niya, nagtibtib po ito sa sundang. Lalasahan natin sa ating dila. Ito. Hmm. Lasa po siyang mintol na medyo manghang na kung magkagat-kagat sa ating labi. Ito po yung lasa niya mga kaibigan. Hmm. At pakishare ang video nito kaibigan para sa kalaman ng iba mga idol. Oh, pauwi na tayo mga idol, oh. Ito yung malapit na sa bundok mga idol, oh, nasa likuran ko, oh, yung ka-green. Bundok po yan.
Ah, ito po yung nakuha natin mga idol. Ito yung lunas na kahoy. Ito po yung sanga niya. At ito po yung gamot. Kasi nag-request po nga ating subscriber. Hindi yan mag-request ulit kung hindi legit ang ating mga gamot mga kaibigan. Ibig sabihin legit. Ah, nag-request siya uli.